Maybe you are asking, where is God? Nasaan ang Panginoon sa panahon ng aking problema? Maybe tinatanong mo sa iyong isipan, bakit ako dumaraan sa ganitong problema? Sunod-sunod ang problema, tumingin ako sa kaliwa, may problema, tumingin ako sa kanan, may problema, sa harapan may problema, sa likuran ay may problema. The Word of God says, we are troubled on every side. Ibig sabihin ng every side, lahat ng anggulo, may problema ka. Tanggapin mo ito bilang isang pagpapala sa Panginoon dahil ang problema, nandyan ang pagpapala ng Panginoon. Sa labanan, sa boxing, sa basketball o sa digmaan, kapag ikaw ay nananalo, meron ka nakukuhang premyo. Nagtatanong ka ngayon, nasaan ang Panginoon? Where's God? In my present situation, nasaan ang Panginoon? Hindi ko siya madama. But remember this, naniniwala ka ba na hindi natutulog ang ating Panginoon? In Psalms 121 verse 4, ang ating Panginoon na nagbabantay sa Israel, huwag na natin sabihin na Israel, remember that you are the spiritual Israel of God. Siya na nagbabantay sa akin ay hindi tinatamad, hindi papatay-patay at hindi inaantok. Hindi ibig sabihin na hindi mo nararamdaman ang nangyayaring pagbabago sa iyong buhay, wala ang Diyos sa iyo. Remember that God is working behind the scenes of your life. Tumatrabaho ang Diyos sa likod ng kamera.
Yes, amen.
So ibig sabihin, ganyan din ang Panginoon sa ating buhay. Hindi natin agad nakikita ang Panginoon, but He is working behind the scene. Hindi man nangyari yung pangarap mo ngayon, it means that all things work together for good dahil ayaw ng Diyos na mapahamak ka. We do not know our future. But when we trust God, hindi ka niya ipapahamak.